Ah, ganito yung tamang gagawin dyan, no?
Ah. Ah, sige, sir. Ganito po ba?
Try mo.
<clears throat> Wala, Marimar.
Ay, sir.
Yan.
Yung pinapautos ko sa'yo kahapon, nagawa mo na ba?
Ah, sir, eto po tinatapos ko na po, sir. Papasa ko na po, huwag po kayong mag-alala.
Good. Eden,
Ah, sir.
di ba inutusan kita kahapon, ha? Yung email dapat isend mo.
Ah! Sir, pasensya na po, sir, ha? Nakalimutan ko po eh, kasi nag-overtime po kasi ako.
Yan. Puro ka pasensya. Alam mo, Eden, ang tagal mo na dito. Hanggang ngayon, yan pa rin ginagawa mo. Wala pa rin improvement. Alam mo, napakabobo mo kasi. Lagi ka nang nagdadahilan.
Eh, sir, isisend ko na lang po ngayon.
Ngayon, ngayon mo ba talaga isend? Huwag na, Eden. Dahil ipapagawa ko na ito kay Marimar.
Sir, huwag niyo naman po sigaw-sigawan si Miss Eden. Grabe naman po kayo.
Sir, tutulungan ko na lang po para masend niya agad sa email mo.
Yan, dapat tulungan nyo para lang matuto. Tsaka Eden, kung hindi mo kaya yung trabaho mo, pwede ba? Mag-resign ka na lang.
Naku, sir, wag naman po, sir. Eh, kailangan na kailangan ko ng trabaho.
Ayun naman pala eh. Dapat ayusin mo yung trabaho mo. Huwag kang patanga-tanga dito.
Opo, sir. Pasensya na po ulit.
Sige na po, sir. Ako na po bahala dito.
Sige na po, sir.
Tutulungan ko na po.
Ayusin mo yung trabaho mo, Eden. Dapat pagbalik ko, tapos na yan.
Yes, sir.
Puro ka na lang yes.
Sige na. Turuan na kita kung paano mag-send ng email.
Sige po.
Grabe talaga si sir sa akin. Hindi man lang niya ako nirespeto kahit empleyado lang ako doon.
Ah, sis. Ah, pagpasensyahan mo na yung mga nangyari kanina, ha? Alam mo, ako nagulat din kay sir kanina eh. Pero hindi naman nabago yun kasi lagi talaga siyang ganun sa atin, lalo-lalo na sa mga empleyado. Alam mo, masungit.
Eh kaso, yung ginawa niya sa akin, parang sobra naman yun na panlalait.
Nga, sis eh.
Miss Marimar, eh, sa tingin mo ba hindi ko talaga nagagampanan yung trabaho ko?
Ay, naku sis, huwag mong sabihin yan. Kasi ginagawa mo naman na maayos yung trabaho mo eh. Ano lang kasi, ang dami kasi pinapagawa ni sir, sunod-sunod pa, lalo-lalo na sa'yo.
Kasi para namang sinasabi niya na hindi ako marunong sa mga trabahong binibigay niya eh.
Alam mo, sis, ang gawin mo, gawin mong inspirasyon yan. Yung mga nangyari sa'yo ngayon, pakita mo sa mga tao na hindi lang yun yung kakayahan mo, no, na may, na may iba ka pang bagay na kaya mong gawin.
Eh, paano ko naman yun magagawa? Eh, di ba, dito lang ako nakasalalay sa trabahong to. Hindi ko naman nakikitain yung sarili ko ng potensyal ng ibang bagay eh.
Eh, paano kung sabihin ko sa'yo na pwede kang magsimula ng pagbibusiness, di ba? Kagaya ng kainan or restaurant, something. Sure naman, sa tagal-tagal mo dito sa company natin, ang dami mo na sigurong naipon.
Eh, yun nga yung problema ko rin eh. Wala akong naipon na pera para sa akin. Naubos ko rin na ibigay sa pamilya ko.
Mm.
Eh, ito nga oh, tignan mo naman tong lunch ko.
Naku, sis.
Biscuit lang.
So, paano yan?
Hindi ko alam.
Eh, what if kaya na magtayo na lang kaya tayo ng resto, tapos hati tayo, di ba? O, ako yung taga, ako yung taga, ako yung nasa cashier, o, di ba? Tsaka isama natin si Jeboy. Kasi alam mo yun si Jeboy, naku, magaling magluto yon.
Talaga ba? Eh,
Tsaka matagal na rin naman na nagtitiis din dito si Jeboy eh. May nasasabi din yung tungkol kay sir.
eh, bakit kaya umutang na lang muna ako sa'yo tapos babayaran ko na lang ng paunti-unti. Wala, wala talaga akong pangkapital eh.
Hmm. Pag-iisipan ko. Pero sige. Oo, sure. Basta kausapin ulit natin si Jeboy. Uh, siya, sige na, sige na.
Sige.
Mag, mag ano ka na. Order ka na ng ano. Ng ano dyan, coffee.
Eh, wala akong pera eh.
Ay, ako na nga! Wait na nga, tatawagin ko lang yung ano.
Naku, Marimar, tignan mo to. Tignan mo, tignan mo.
Ay! Ay, nako, Ceci, chine-check ko kasi dito kasi merong gustong makipag-business partner natin. Galante! Isa sa pinakayaman. Pinakamayaman. <laughs> Hindi lang sa Pilipinas, kundi dun sa U S.
Talaga ba?
Yung kinakontak ko pa.
Ako? O sige, kausapin mo mamaya.
Ay!
Tignan mo muna to.
Ceci! Bakit naman ganito kalaki yung sales natin?
Ayaw mo ba? Eh, di ba good news yan?
Ay, naku, Ceci, sobrang laki niyan! Biruin mo yan! Eh, dati kinikita lang natin yan sa isang... Sa isang taon, eh, ngayon halos isang buwan lang natin kinita.
Jeboy, tingnan mo, oh! Tingnan mo yung sales natin.
Ang, ang laki, ang laki ng sales natin, oh! Grabe!
Dahil kasi yan sa pag- pagpupursige natin. Siyempre, tulong-tulong tayo tatlo, di ba?
Pero may isa akong good news sa inyo. Balita. Eh, yung dati nating pinagtatrabahuan, binibenta na yung company niya eh.
S- Si Sir Francis?
Oo, nalulugi na daw ata.
Ah, yung, yung matalik na kaibigan <laughs> nitong sese ko. <laughs> Si Francis. Ano sabi mo? Nalulugi na yung company niya?
Oo, at binibenta niya yun.
<clears throat> Alam mo, Ceci, Jeboy, may naisip ako. Tal, malaki naman na yung mga naipon natin. Tsaka nag- nakapag-expand na nga tayo ng restaurant eh. What if bilhin na lang kaya natin yung company niya, tapos ikaw, ikaw yung mamamahala.
Eh, teka lang.
Eh, di huwag kang tumanggi, parang magandang idea yun. Para makabawi ka naman kay Sir Francis na best friend mo.
Yun! Yun! Tumpak ka, Jeboy! Yan yung point ko! Alam mo, isampal mo sa kanya kung ano yung mga pinagagawa niya dati na hindi na niya pwedeng gawin sa'yo ngayon. Ipakita mo sa kanya kung sino ka.
Nako, kayong dalawa, alam ko na yung point niyo. Eh, ano ba yung naiisip niyo? Puro, puro kalokohan.
So ano nga?
Hello, Jay. Nakontak mo na ba yung buyer? Kanina pa ako dito. Pwede pakisabi na lang. Pakibilisan ha.
Mister Francis,
Oh, Miss Eden. Anong ginagawa mo dito? Alam ko na. Siguro, kaya ka lang naman pumunta dito para pagtawanan ako. Dahil nalaman mo, nalulugi na itong company ko.
sa totoo lang, hindi naman ako dito para manggulo o para pagtawanan ka. Nandito ako para ipaalam sa'yo na ako yung nakabili ng company mo.
Ano? Eh, paano naman nangyari yun? Eh, isa ka lang naman ng hamak na empleyado ko dati.
Mister Francis, hindi ko na kailangan sabihin lahat ng detalye kung paano ako umunlad sa buhay. Ang importante, matutulungan ko yung mga empleyadong mawawala ng trabaho. Kaya ako lang naman ito binili. Hindi ako naawa sa'yo. Pero ito, Tulong ko sa'yo, isang milyon. Kaya bukas na bukas gusto kong wala na dito yung mga gamit mo. Pati ikaw, ayaw ko nang makita. Nagkakaintindihan ba tayo?